Arestado ang tatlong individual na gumagamit sa pangalan ni na PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil at CIDG Director Police Major General Leo Francisco. Natunto ng mga suspect sa General Santos City kung saan umano sila nagkaroon ng meeting sa mga illegal gambling operator. Una raw na nagpunta ang mga ito sa Davao City. Sa inisyal na investigasyon, 2.5 billion piso ang hinihinging pera ng mga suspect na nagpakilalang may koneksyon sa PNP Chief at CIDG Director. Nahulihan din ang mga suspect sa operasyon ng mga armas kaya't sasampahan sila ng paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Plano rin silang sampahan ng kasong estafa. Nagbabala ang PNP laban sa mga may kaparehong modus habang nagpaalala rin sila sa publiko na huwag basta-basta maniniwala.
Yung isang suspect, sinabi na pamangkin ko siya, related ako sa kanya. So, i-entertainin talaga ng mga operators. Ito yung manifestation na kami ay hindi nagpapagamit, wala kaming ginagawang ganyan. Kaya I want to tell the public na hinuhuli po talaga namin yung gumagamit sa mga pangalan namin.